Kahit na maglaro o kahit hindi man, walang pakialam si John Wall sa kanyang papel kung siya ay kukunin man ng isang NBA team. Ayon pa sa kanya, mapa Udonis Haslem man daw ng papel, nais niya lang na makasuot muli ng NBA jersey. Kabilang si John Wall sa mga veteranong manlalarong mayroon pang kagustuhang makabalik sa NBA. Pero sad to say, hindi na sila kinukuha. Aba, bakit nga ba walang kupunang kumukuha kay John Wall? Isa lang ang kasagutan dyan mga idol, hindi na siya magaling, hindi na siya yung John Wall na ating nakilala nung siya ay nasa Washington Wizards pa. Malaki na ang pinagbago. Mas gugustuhin pa ng isang kupunan na kumuha ng isang batang prospect, e-develop yung healthy, malusog, matibay yung buto kumpara sa isang veterano. Well, hindi man nga katulad pa nung dati itong si John Wall, pero sa isang manlalarong mayroong karanasan, pwede ka pa niyang mabigyan ng 5 assist bawat laro coming off the bench. Pero kahit na hindi man nga maglaro ay okay lang sa kanya, basta makasuot lang siya ng NBA uniform. Mahihirapan din naman si John Wall na magkaroon ng Udonis Haslem na papel sa isang kupunan. Iba kasi yung hugot ni Udonis Haslem sa Miami Heat. Doon siya nagsimula, doon rin niya tinapos yung kanyang karera. Yung kanyang koneksyon ay hindi matatawaran doon sa mga staff, sa mga coaches at sa mga manlalaro. Hindi ka po pwedeng maglagay ng ganon-ganon na lamang ng isang veteranong manlalaro at aasahan mo na magkakaroon siya ng Udonis Haslem na papel o relasyon, koneksyon sa mga manlalaro. Aling tandem ba ang pupwedeng gamitin ni Coach Steve Kerr sa panibagong NBA season? Unang-una, itong tandem ni na Andrew Wiggins and Jonathan Kuminga. Sa tandem na ito, siguradong kanilang masa-shutdown ang opensa ng kalaban. Siyempre, maliban sa depensa ay meron ding kakayahan ang dalawang itong gumawa ng opensa. Ika nga sabi nila, yung magandang depensa ay nagtatranslate sa magandang opensa. Pangalawang tandem, Draymond Green and Brandin Podziemski. Baga na to. Dalawang playmaker, pwede rin silang magbigayan ng diskarte, ng playmaking. Siguradong magbe-benefit si Podziemski sa mga ginagawa nitong si Draymond Green. Magaling tong dumiskarte, humanap ng open shot, o pwede ring maging pain si Podziemski para makasalaksak si Draymond Green. Ang pangatlong tandem, Slow-Mo Anderson and Stephen Curry. Isang bagong tandem mga idol, pero makaka-benefit din si Stephen Curry kay Kyle Anderson. Hindi po pwedeng iwanan ng kalaban si Kyle Anderson. Minsan ito ay nagkakaroon din ng double team. Sa kakayahang gumawa ni Slow-Mo ng spacing, ito'y magbibigay ng oportunidad kay Stephen Curry upang makapuntos. O pwede ring vice versa, si Stephen Curry ang gagawa ng spacing at si Kyle Anderson na ang bahalang tumapos. Mga potential tandem lamang yan mga idol at nasa kay Coach Steve Kerr na Ang desisyon kung sino-sino ang kanyang mga ipapartner dyan ipapasok niya sa rotation. Batay din sa kanilang relasyon, sa kanilang chemistry. Kung sino yung sa tingin niya ay mayroong magandang chemistry sa isa't isa, aba, siguradong yun ang ating palaging makikita. Para sa mga fast break at punto por puntong balitaan, araw-araw tatlong video ang ating ina-upload. I-follow, i-like ang ating Facebook page, mag-subscribe sa ating YouTube channel, and as always, thank you for watching.